Ma'am, pwede magtanong? Pauwi ka na? Saan ka ba uwi?
Baliches.
Novaliches? Saan sa Novaliches?
Sa San Antonio, ganun.
Ah, okay. Pabatasan ako, gusto mo sumabay? Saan ka ba, saan ka dumadaan pag pa Novaliches?
Yun nga eh, magbubook pa nga lang sana, walang ano.
Pero saan ka dumadaan yan?
Yan, ano, C five to, di ba?
Ah.
Sa ano, pa Commonwealth yan.
Sige, sabay ka na sa akin sa Commonwealth, sa Sandigan kita ibaba.
Pwede naman.
Sige. Libre lang naman kung gusto mo. Tara, ma'am.
So, sa Sandigan
Sa Sandigan mo gusto pupunta?
Ano po?
Sa Sandigan.
Sandigan ka pupunta?
Pauwi na ako, sa Sandigan ako kakanan.
Ayos ah, may mic ka ba dito?
<laughs> Oo. Sige ma'am, sakay ka na. And gamit mo dito sa harap yung iba.
Nakarinigan tayo.
Akin na to.
Hindi, okay na.
Ito, itong maliit oh, para wala kang hawakan. Sige, kaya ba? Kayang-kaya.
Okay.
Tara na.
Okay na.
Anong oras na, ma'am ah? Mag-aalas dose na. Saan pupunta?
Ah, may, may home service kasi ako dyan sa may ano, President Marcos.
Ah, okay. Pero ginabi ka na.
Nag-home service kami. Oo, hanggang twelve thirty kaya kami. <laughs>
Ah, gabing-gabi na.
Hanggang twelve thirty ang booking. Tapos, depende kung anong, anong oras kami matapos sa client. Mga alauna, alas dos kami nakaka-uwi.
Anong ginagawa nyo?
Massage.
Ah, massage therapist ka.
Oo, massage therapist.
Kumusta naman ang buhay ng massage therapist, ma'am?
Ay, hindi, hindi naman nasasanay na. Nung una, medyo natatakot. Pero pag nagawi ka na dito sa N C R, ano mo na yung palibot-libot dito.
Ah, bakit taga saan ka ba?
Ay, sa ano talaga ako ng Novaliches? <laughs>
Novaliches. Ngayon kapa mo na yung N C R.
Ah, ngayon ako may pagala. <laughs>
<laughs> Maganda naman kitaan.
Oo, above minimum.
Wow, congrats. Ganda pala kitaan yan. May pamilya ka na, ma'am?
Opo.
Ano pala pangalan mo, ma'am?
Hmm?
Anong pangalan mo?
Karen.
Karen? Gina po!
<laughs>
<laughs> Joke lang, ma'am. <laughs> Pati ako natawa.
Ah, lagi kasi ganun pag may nagtatanong sa akin. Pag, pag may hanapin si Gina, oh, hanapin si Gina kaya si Lolo.
Karen, Gina po. <laughs> Kanina ka pa ba nandoon, ma'am?
Hmm?
Kanina ka pa nandoon?
Ano, kakalabas-labas ko lang din. Pa, naglakad kasi ako mula doon sa bahay ng client.
Ah, pababa dun ah, Blue Ridge.
Oo, ito, bakit ako kanina, grabe, parang nag-exercise.
<laughs> Exercise. Ang tarik pa naman doon.
Parang nasa Baguio.
Oo, tarik doon. Kamusta naman ang buhay, ma'am?
Oh, mahirap na, ano, kailangan mo lang enjoy. Kasi pag mo, naging malungkotin ka, wala, <laughs> talo ka.
Kaya, kaya pala lagi kang nakangiti.
Nga
Masayahin ka.
Pag napapatalo ka sa problema mo, wala. Hindi ka uh, pwede sa Zenya.
Ano ba yung Zenya?
Yun yung company namin.
Ah.
Online booking yun.
Online booking ng massage.
Oo, oh, download mo yung app na yun, yung Zegna. Makikita mo din yung mga products namin. May medical din, may mga nurses din.
Ah, okay. Shoutout sa Zenya, baka may free massage kayo dyan. <laughs> Sa mga followers natin dyan, no?
Ah, <laughs>
May Zenya daw, oh. Download nyo lang kung gusto nyo ng massage. Dating na Sandigan, dun ka na mag-book.
pwede naman. Pero mag, magpa, ano pa ako eh, maghintay pa ako ng isang booking pa. Isa na lang.
Ay, isang booking.
Para kota na.
Ah, okay.
Oo, isa na lang. Sa client na lang kailangan. Para kota na.
Ba't magkano, magkano ba kinikita mo sa isang client?
Depende sa ano, sa aroma therapy. Kasi depende sa package.
Ah, okay.
Marami kaming klase ng massage.
Magkano yung ganyan?
Ang pinaka, ano, murang bayad sa amin, sa aroma, ay ano, uh, Thai food.
Ah, okay. So, sa isang araw, magkano kinikita?
Ang pinakamababa mahina.
Wow, congrats. Ang laki ng kita niya. Kaso masipag ka lang dapat talaga.
Oo, oo, oo. Tsaka, alagaan mo rin yung kalusugan mo, syempre.
Ah.
Kasi yun ang puhunan natin. <laughs>
Anong pangalan mo uli?
Karen po. <laughs>
<laughs> Ang sarap ulitin eh, no? Joke lang, ma'am. Ilang taon ka na pala, Ma'am Karen?
Ah, forty na.
forty ka na. Ilan anak mo?
Dalawa po.
Dalawa. Asawa?
Malay na.
Hiwalay ka na. Single mom ka.
Hmm.
Kumusta naman ang buhay?
Ah, masaya.
Saya.
Oo.
Dapat enjoy lang na.
Hindi, hindi challenging pag walang problema sa buhay.
Oh, yun oh. Hey! <laughs> Yan talaga maganda.
Para sa akin, challenges make life perfect. Ganun yun.
Wow!
Kailangan din talaga ng mga motto sa buhay.
Malapit na tayo, ma'am.
Salamat sa libreng sakay. May problema nga ako doon kung makapag-book ba ako eh. <laughs> Kaya may tita naligaw.
<laughs> Nakita kasi kita, nag-cellphone. Sabi ko, paano kaya makakasakay ito?
<laughs> Buti naisipan ko yun.
Gabing-gabi na.
Oo, oh, ka talaga ng gamit.
Siyempre, mga babae.
First time ko doon.
Uh, mga babae rin kasi mahirapan talaga sa gabi.
Oo. Yeah.
Ano ma'am, dito na lang kita ibababa ha.
Oo, dito. Marami naman siguro ano dito.
Ah, maraming sakayan dito, Palitex. Yan ma'am.
Lakad-lakad lang.
Oo naman.
Salamat!
Maliit.
Marami.
Maliit na bagay.
<laughs>
Ingat ka Ma'am Karen.
Ay.
Ah, bag mo.
Salamat.
Thank you.